Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Ayun, uh, start na naman tayo mga boss sa uh, ngayong araw. Ngayong araw pala mga boss is uh, dito pala mga boss sa may pin- pinakang uh, front natin. Uh, nag-start na pala tayo dito mga, mga boss maghukay. Magtatayo pala tayo mga boss dito ng uh, panibagong uh, septic tank. Yung nangyari kasi dito mga boss, yung pinakang uh, existing na uh, septic tank dito is nagka-problema. Uh, kaso nga lang isa kinumplain na yan, medyo matagal yung process nila kaya uh, nag-decide na lang yung may-ari na mag, uh, magtayo ng panibagong uh, septic tank. Ay, tapos yung dito mga boss na palitadahan na pala natin tong area na to. So, hanggang dito mga boss sa may uh, likod. Ayan. Napalitadahan na rin natin to, yung pinakang partition natin dito sa may uh, kabilang unit tsaka yung dito sa unit nila ma'am. Yung spandrel pala natin mga boss, na dumating na yung spandrel natin, na bali mag-install tayo ngayon ng spandrel doon. Ang ano nga lang mga boss is uh, uh, nagkamali tayo nung sukat nung uh, nung pinakang haba, kaya yung na-order natin mga boss na pinakang spandrel natin is uh, kulang. Pero itong pinakang gagamitin natin na uh, fascia cover natin tsaka wall angle is uh, sakto naman siya. Dito lang tayo nagkamali mga boss, hindi natin na double check itong pinakang uh, spandrel natin. Pero mag-assemble uh, na tayo dito mga boss ng uh, pinakang, pinakang fascia cover natin mga boss tsaka yung wall angle. Para once na nakapag-order ulit tayo na itong spandrel natin, uh, isasalpak na lang natin mga boss. Dito mga boss sa area na to, ayan, uh, nililihan na pala natin to mga boss, yung pinakang biga at tsaka poste natin, tsaka yung pinakang wall doon. Ayan. Uh, prepare natin to mga boss para dun sa uh, pag-apply natin ng primer. Ayun dito mga boss sa loob, uh, napahira na natin ang buong area. Ayun, liha na lang rin to mga boss. Lilihain na lang rin natin tong uh, buong area dito sa may uh, extension na ginawa natin mga boss. Kata- nakadalawang coat na tayo ng skim coat kaya liha na lang to mga boss. Ito na lang yung uh, ire-retouch natin din, itong pinakang sa existing natin na, na slab natin, tsaka itong uh, wall. Ito kasi mga boss is the same din nung ginawa natin dito, is wala rin tong kisame. Eh, bali itong slab na rin yung pinaka magiging kisame. Ayan, tapos ito mga boss kung makikita natin, ayan. Uh, napakaraming crack mga boss, ayan. Nangyari ata dito mga boss, uh, kung hindi ako nagkakamali, yung pinakang linya ng uh, wire is uh, panibago. Bali tiniktikan nila na ito, binaon. Kaya ganyan yung nangyari mga boss, uh, bumitak yung pinakang palitada. Kasi papunta dito sa may uh, breaker. Kaya ang mangyayari din mga boss is uh, i-retouch natin to, bali yung pinakang bitak na yan mga boss, katulad nung uh, lagi natin ginagawa, uh, gagrinderin natin yan yung lahat ng may bitak. Apply natin mga boss ng uh, epoxy. Ayun, yung ginagamit natin sa mga kisame mga boss sa mga dugtungan, ayun, apply natin. Yung dito mga mga boss, Yung pinakang uh, uh, main door natin, ayan, inangat natin ito mga boss. Ayan, kung makikita natin mga boss, is napakalaki yung inangat natin. Halos sa, ano to, two inches yung inangat natin. Ay, yung pinakang guhit na yon, yun yung pinakang uh, level na ng uh, magiging tiles natin mga boss. Uh, ito kasi mga boss, yung pinakang flooring natin dito sa baba is the same nung nangyari doon sa may second floor. Ba- Bali naka-slope din siya mga boss papunta dito sa may pinto. Kaya naapektuhan yung pinto natin. Uh, kaya inangat natin ng uh, two inches mga boss yung inangat natin dito. Tapos yung dito mga boss sa second floor, etong uh, sa may room natin, ayan. Na final primer na natin to mga boss. Uh, hintay na lang tayo ng uh, pang-final natin dito sa wall. Pero itong sa kisame natin, ito na yung pinakang final niya. Ayan na yon, primer. Uh, tapos yung dito mga boss is totally okay na rin tayo dito mga boss. Ayan, okay na rin. Tapos ito na yung, uh, ayan, ito na yung sinusunod natin mga boss, itong pinakang hallway. Yung dito sa may, uh, sa may room dito na isa, uh, okay na rin to mga boss, na fully primer na rin natin to. Uh, ayan, ito na rin yung uh, kulay niya. Dito pala mga boss, sa may pinakang uh, toilet natin, ayan. Uh, kahapon dumating yung materialis natin. Bali, applyan na ulit natin ng uh, pang waterproofing. Yung last time kasi nakadalawang patong lang tayo. Uh, ngayon is uh, pinatungan pa natin ng dalawa pang patong para naka four coat tayo dito mga boss, para talagang uh, wala siyang tagas. Ito mga boss, uh, bukas is uh, pwede na natin tong uh, tubigan. Ililek test na natin mga boss itong area na to, itong sa toilet natin. Sige to.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Magandang hapon ulit sa inyong lahat mga boss. Ayun, uh, natapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Mga boss, uh, dito pala mga boss sa baba natin, eto. Ayan, nabuffing na natin tong uh, pinakang mga biga natin, tsaka tong pinakang poste, tapos yung pinakang wall doon, uh, nire-retouch na lang natin to mga boss. Ayan, tapos nakapag-start na rin pala tayo mga boss mag, uh, ayan, magkabit ng spandrel natin, ayun. Dun sa kabila, ayun, uh, share ko na lang rin mamaya sa inyo mga boss kung paano yung prosesong ginawa natin. Ito na pala yung uh, pinakang ayan, nahukay natin. Ito yung pinakang uh, gagawin nating uh, septic tank mga boss. Ayan. Mga boss, uh, konting lalim pa to. Uh, bali yung pinakang laki ng septic tank na gagawin natin mga boss, one point five meter mga boss yung uh, laki. Tapos yung haba mga boss is two point five meter yung pinakang haba niya. Bali, two, uh, one point five by uh, two point five yung pinakang laki. Tapos yung lalim na gagawin natin dyan mga boss is one point five din yung pinakalalim natin. Kapag nakuha na natin yung pinakang size ng uh, hukay natin mga boss, ayan, uh, makakapag-flooring na tayo dito tsaka yung uh, asintada. Toilet pala natin dito mga boss sa baba. Uh, natanggal na rin pala natin dito yung pinakang uh, existing na pinto natin. Tapos nakantohan na rin natin. Uh, isasalpak na lang natin to mga boss, yung uh, pinakang aluminum door natin. Tapos yung dito sa second floor, uh, final coat na lang. Uh, order pa tayo ng pinakang final. Yung final coat pala natin dito mga boss sa wall is uh, semi-gloss yung final natin. Tapos nakapag-install na rin pala tayo mga boss ng ilaw. Ito yung pin ito yung pinakang center light nila mga boss. Ayan. Bali tricolor siya mga boss. Ito white, uh, yellow, tapos uh, warm white. Ilaw na to. Tapos nakaseparate din pala yung mga boss, yung pinakang uh, pin light natin. Ayan. Tapos yung dito mga boss sa may kabila, ayan. Uh, nag-start na rin tayo dito mga boss, nakapag uh, first coating na rin tayo dito ng primer. Ayan, kung makikita natin mga boss is may itim-itim pa. Ayan, uh, bali first coating pa lang tayo dito mga boss is uh, papatungan pa natin yan para mawala yung pinakang mga itim-itim.
Ayan, napa first coating na natin to. Tapos ito nga yung sa may pinakang uh, room dito sa may extension na ginawa natin. Okay na rin tayo dito. Uh, hintay na lang rin tayo dito for uh, final coat yung pinakang mga wall. Itong kisame natin, okay na rin yan. Tapos ito is na nailagay na rin natin yung pinakang center light niya. Ayan, same lang yung kulay mga boss. Uh, tricolor siya, yellow, white, and one warm white. Tapos yung pin light natin, ayan, uh, okay na rin yan. Ibabalik na lang yan mga boss, pinakang mga pin light. Ayan, nalagyan na rin pala natin mga boss ng pinakang uh, nosing to. Itong pinakang ibabaw nung uh, poste nitong uh, pinakang uh, railing natin. Ayan. Uh, binuhusan natin to mga boss. Uh, yung kapal niya is three inches. one point five yung pinakang laki na ito mga boss. Yung pinakang nosing natin dito. Uh, the same dito mga boss is uh, parehas lang yan. Ayan, tapos magkakailaw tayo dito mga boss uh, sa ibabaw. Uh, the same nung dun sa kabila. Tapos ito na pala mga boss yung uh, spandrel natin. Ayun nga, uh, uh, sabi ko nga kanina mga boss is uh, yung estimate natin is nagkamali. Hindi ko na double check yung resibo na binigay nung uh, inorderan natin. Kaya ito lang yung na-install natin. Ayan, thirteen pieces lang ata to. Uh, kaya ang dami pang kulang mga boss. Ayan, i-re-order na lang natin yan mga boss. Pero nalagyan na natin to ng uh, pinakang uh, wall angle tsaka yung fascia cover natin. Tapos yun doon na lang sa area na yon. Ayan, nakapag-start na rin tayo doon. Ah, bali the same din, thirteen pieces lang yung nailagay sa resibo. Ayan. Tapos share ko na lang rin sa inyo mga boss kung paano yung prosesong ginagawa natin. Sa mga wala pang idea mga boss about dito sa spandrel kung paano mag-install. Boss, ah, ganito pala yung paraan ng pag-i-install natin mga boss. Ah, share na lang rin natin sa mga wala pang ah, idea kung paano mag-install ng spandrel mga boss. Itong ginagamit natin is uh, yung wall angle, tapos ito yung pinakang uh, fascia cover na tinatawag. Ayan. Ito yung last time dun sa mga nakakasubaybay sa mga video natin. Ayan, kung makikita natin itong pinakang uh, uh, flashing natin. Uh, hindi muna natin to pinul rivet. Ayan. Kasi nga ito nga yung pinakang fascia cover natin is ipapasok natin dito sa may pinakang uh, sa may pinakang flashing natin. Ayan, nakapasok mga boss, tsaka natin ni-rivet. Tapos yung pag-rivet ng fascia cover mga boss is nandito na lang sa ilalim. Uh, dito natin niriribitan sa ilalim. Uh, before mga boss is ganun yun. Uh, kung makikita natin yung uh, pinakang C-parlin. Ito kasi C-parlin to. Uh, makikita natin dyan, uh, na, uh, nakatakip na itong pinakang fascia cover natin. Ayan, ganito mga boss yung pinakang fascia cover mga boss kapag hindi pa nai-install. Ito mga boss is uh, pinabend natin ito. Uh, tayo yung nagbigay ng sukat kung ano yung mga sukat nitong uh, bawat bend mga boss, uh, para sumakto dun nga sa pinakang uh, sanepa natin mga boss, dun sa pinakang bakal. Ito mga boss, uh, yung ginamit natin dyan is uh, two inches tong uh, pinakang ay itatakip natin dun sa may pinakang uh, parlina natin. Ito yun ay, ito is two inches, tapos yung bend natin pataas is point five, tapos itong papunta naman dito is uh, one inches mga boss. Tapos yung pataas naman mga boss is four, four inches to mga boss yung pataas. Ayan, pinabend natin to. Para itong groove na to mga boss, itong makikita natin itong groove na to is, ayan, saktong-sakto doon sa may pinakang parlina natin. Ito kasi mga boss, itong parlina na to is uh, uh, two by three yan, pero yung pinakang uh, sa ilalim niya is uh, hindi na siya standard na two inches. Kaya itong uh, two inches na pinabend natin is saktong-sakto dito. Uh, yun yung uh, napaka-importante rin mga boss, yung sa mga sukat ng paglalagyan natin, uh, kailangan uh, saktong-sakto para hindi na rin tayo mahirapan once na nag-i-install tayo mga boss. Kapag in-install na natin dito mga boss, pag nakatakip na, ganito na yung magiging itsura. Ayan. Nakaganito siya mga boss. Oh. Ayan, kung makikita natin. Ayan. Ganyan yung magiging itsura. Natakpan na natin yung pinakang ilalim ng uh, parlina natin mga boss. Sa pinakang wall natin, ayan, wall angle din yung nilalagay natin dyan. Pero itong wall angle na to mga boss is uh, nakabend din siya. Para partner siya doon kulay white, pinabend din natin to. Bali ito is uh, one inches din yung pinakang bend niya, tapos yung pataas is one point five para hindi na tayo mahirapan mag-rivet. Uh, Ayan, rivet na rin, uh, rivet pala yung ginamit natin dyan mga boss sa wall. Uh, bali yung sukat natin one half by uh, three fourth yung haba niyan para medyo mahaba siya. Uh, hindi rin siya talaga matatanggal once na niribit natin. Pag na-install na natin mga boss yung uh, pinakang wall angle natin, tapos itong pinakang fascia cover natin, ang ni-next natin mga boss is itong uh, ano lang yan mga boss, uh, sunod-sunod lang yan.
Spandrel.
Uh, kung makikita natin mga boss, uh, ito, may pinakang clip siya, ayan, kung makikita natin mga boss, ayan. Uh, may pinakang uh, pinagsusuksukan siya. Ito, ganito yung itsura ng uh, pinakang spandrel natin. Ito mo lang dyan mga boss, ayan, kung makikita natin, ipapasok mo lang ganun, ilalak mo lang. Tapos, dito natin ngayon re-ribitan. Ayan, pag niribitan natin mga boss, uh, dire-diretso na yan. Ipapasok ulit natin, tapos rivet, rivet. Bawat isang uh, spandrel mga boss is uh, isang, uh, isang rivet lang yung ginagawa natin, laging dulo. Once na sinalpak natin to, uh, dito natin i-rivet sa dulo. Once na nagsalpak ulit tayo sa dulo ulit. Kaya ito lang, ganito yung uh, pinakang rivet natin. Yung iba mga boss, ang ginagawa is dalawa. Dalawa yung rivet. Uh, depende naman mga boss yan sa nag-install. Ito mga boss kasi nga, uh, kaya isa lang yung uh, nilagay natin. Uh, hindi naman sa nagtitipid. Uh, Kasi mga boss is ito, nakalock na to dito sa may area na to. Hindi na rin yan, uh, hindi na rin yan mga boss gagalaw. Kaya hindi na natin to niribit. Uh, dito na lang tayo sa may uh, dulo. Ayun, less ano na rin tayo, less gastos, pero matibay pa rin siya mga boss. Lagay rin pala tayo dun mga boss ng uh, pinakang ayun, uh, ventilation. Kung makikita natin yung may butas na yon, uh, five pieces na ventilation lagay natin dyan. Hindi na natin dinamihan kasi uh, malaki na rin naman yan, yung portion na yan, kahit five pieces siya. Ayan, tapos yung dun sa may kabilang dulo, uh, may five pieces din tayo na nilagay dun na pinakang uh, ventilation natin. Ito pala mga boss is hindi ito nakalibel dito. Ang sinunod natin, ito kasi mga boss is nakaslope papunta dun sa may likod. Ang sinunod natin is yung slope na yon. Ayan, bali naka-slope din to pa pababa. Ah, hindi natin yan nakalibel. Ganun, ganun lang yung proseso ng ginagawa natin mga boss sa pag-install ng spandrel. Ito naman mga boss, pag-install ng spandrel is uh, dun sa mga installer is napakadali na lang yan. Ayun, uh, kaya lang naman tayo nagsishare is uh, para dun sa mga walang uh, idea pa. Ayun, sana nakatulong yung uh, uh, proseso ng pag-install natin mga boss ng spandrel. Ayan, meron nga rin pala to mga boss, nakaabang na wire dito para dun sa mga pin light. May tatlong pin light tayo dito na ilalagay mga boss. Tapos yung dito mga boss, papunta ng attic area, na-install na rin pala natin mga boss yung pinakang ilaw natin. Bale, dito yung pinakang uh, switch niya mga boss. Ito, two-way switch to mga boss. Pag pinatay mo dito, ayan, pwede mo siyang buksan dun sa taas. Pwede mo siyang buksan dito mga boss. Ah, ito, ito. Ayan, pwede mo rin siyang buksan dito. Ayan, bali two-way switch siya doon. Pwede mo rin siyang patayin dito mga boss. Ayan, pwede mo naman siyang buksan doon. Tapos may pin light din pala tayo dito mga boss na dalawa. Ayan, tapos ah, tatlo pala yung pin light natin dito. Ayan, kasama yun doon sa may likod. Naka-separate din siya ng switch. Ayan, dito rin yung switch niya mga boss. Ayan. Ah, okay na tayo dito mga boss sa may attic area. Ayan, kompleto na rin yung uh, pinakang binil natin dito. Ayan, nakapag-install na rin tayo nga dito ng uh, pinakang pinto natin, doorknob na lang to mga boss. Ito na yung binil natin dito. Tapos yung dito sa may second room, ayan, kompleto na rin tayo. Ayan, yung mga ilaw natin is uh, working na lahat. Uh, ito na lang pala yung hindi natin na pipix pa yung pinakang outlet natin. Tapos may outlet pa yan dito mga boss. Uh, tapos dito may outlet pa rin tayo dito. Ayan, hindi pa natin na i-install yung pinakang outlet. Outlet na lang mga boss, tapos okay na. Wala na tayong gagawin dito sa may pinakang attic area. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung uh, video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.